Good day po sa inyong lahat. Welcome na naman sa another episode ng ating vlog. Ayan. Ganun pa rin, andito pa rin tayo sa daan. Uh, at, at tayo ay uh, on the way sa ating farm. Ayan. So ang topic natin for today ay tungkol sa pagsagot sa katanungan kung gaano daw ba kadalas pakainin yung mga alaga nating manok. At saka kung ilang gaano daw ba kadami. Ayan. So lilinawin ko po, uh, dalawang klase po yan. Ano ba yung edad ng manok nyo? R T L lang ba yan nakadi-deliver ni Mang Magz sa inyo? Or nangingitlog na ba yan? Ayan. So sakaling kadi-deliver lang yan na R T L sa inyo uh, ni Mang Magz or maging sa mga ibang kinuhanan ninyo na supplier, ang pagpapakain po ng manok dyan ay uh, depende po sa comfortability ninyo. Maaring dalawang beses, maaring isang beses, maaring tatlong beses. Kasi po, ang pinaka bottom line po niyan ay kung ilan lang yung kanilang uh, pwedeng kainin, yun lang yung inyong ipapakain. So halimbawa po, kararating lang ng R T L sa inyo, sixty grams po yan pag, pag sixteen weeks. So kung one hundred heads or ninety-six heads, pagka, ang kakainin lang nila six kilos. six kilos a day. Tapos after a week magiging six point five, after a week magiging seven, after a week magiging seven point five, eight, eight point five, nine, nine point five, ten, ten point five, eleven kilos. Ganyan lang po sa one hundred heads. Ayan. Ngayon yung pagpapakain nyo, halimbawa six kilos yan, pwede nyo ipakain yan ng minsanan yung six kilos sa isang araw. Ano? Sa umaga pa lang ipakain nyo na yung six kilos. Wala pong problema yan. Wala pong kaso yan. Ang titignan lang po natin na i-consider, minsan, kinakahig ng mga manok sa pamamagitan ng kanilang uh, tuka. Kaya nga po dinibik yung mga manok natin para hindi sila gaanong magtapon ng feeds. So yun lang naman po yan. Pangalawa na ano dyan, titignan natin kapag nabuhos yung tubig. Yung tubig dun sa taas, di ba yung waterer na sa taas ng pakainan. Pag nabuhos po yun, ang mangyayari, mababasa po yung feeds. Kapag nabasa po yung feeds, sayang naman. Kadalasan ayaw nang kainin ng manok yung basang feeds kasi hindi po sila sanay. So ang mangyayari po niyan, aalisin po natin yan at itatapon na. Medyo ano po tayo, medyo uh, wala pong problema kung meron tayong mga ibang alaga na baboy, ganyan, baka. Pwedeng sila yung kakain. Pero ang mahirap pa nito, kapag wala tayong alaga, tapos yung bantay pa natin, napabayaan niya yan, titigas lang po yan, mapapanis. Tapos minsan, natutukayan ng mga manok natin, lalo na kapag tapa, tamad yung tagabantay natin. So ganun po yung mga mangyayari dyan. So pag nakain ng manok yan, yung panis, magkakaroon po siya ng uh, sakit, yung aflatoxin.
May makukuha pong sakit yan uh, dyan sa mga feeds na nabasa. Ayan. So magkakaroon siya ng ano, yung may parang may may lason yung feeds ano, pag nabasa, pag nabulok. Ayan. So yun po yung mga ano. So ano yung pinakamaganda para sa akin? Pwede mga twice or thrice a day kapag R T L. Kapag tatlong beses pakakainin, tagda dalawang kilo. Umaga, tanghali, hapon. Umaga, tanghali, hapon, tagda dalawang kilo. Hatiin nyo palagi yan. Kapag R T L naman na, yung, sorry, yung nangingitlog naman na layers, ang, ang pinaka best common practices po ay twice a day. seventy at saka thirty percent. Hindi po maganda yung fifty fifty. Mabibitin po ng feeds yung mga manok ninyo. So seventy percent po sa umaga, thirty percent po sa tanghali. So kung eleven kilos po yung kakainin ng nangingitlog ninyo na one hundred heads or ninety-six heads, seven kilos po sa umaga, four kilos po sa tanghali. Ayan. Para maganda po yung kanilang ano, kamada. And then iwasan ninyong mabasa yung feeds. Ayan. Sa umaga, kapag may natira, ipaubos nyo muna. Pag nasaid na, tsaka kayo magpakain. So, ganyan lang po. And then, ang oras po ng pakain, lalo na kapag nangingitlog na po sila, dapat po pare-pareho. Pare-pareho po. So, kapag nagpakain kayo ng six A M, dapat po six A M po palagi. Hindi po five thirty, hindi po pwedeng six thirty. Bakit? Para pag nangitlog po sila, halos sabay-sabay din. Uniform yung kanilang uh, oras ng pangingitlog. Kasi kapag ganun na kalat-kalat yung ano, yung pagpapakain ninyo, five thirty, tapos bukas six A M, tapos sa makalawa five thirty ulit, ay isa asahan nyo po yung pangitlog ng manok ninyo sabog-sabog. Sabog-sabog po yung schedule. Ayan, hindi po sila nagkakasabay-sabay. Ayan, pansinin nyo po yan. Ayan, and then number one, huwag niyong pabayaan yung kanilang iniinom na tubig. Mapatubig man yan or may halong antibiotics or vitamins. Ayan. So sana nabigyan ko na naman kayo ng uh, uh, magandang tips regarding sa ating uh, paitloging manok. Kita-kita pong muli tayo sa mga susunod po nating vlog. Mabuhay po tayong lahat and God bless.